Kamusta mga kaliho? May mabilis tayong balita sa dagat na dapat nating malaman. Ang balita ito ay diretso mula sa Yellow Sea. Alam nyo ba, may konting fish war dyan sa Yellow Sea? Ang China at South Korea matagal nang nagtatalo sa teritoryo ng pangingisda. Bakit? Kasi nag-aagawan sa teritoryo at yamang dagat, kaya nag-iinitan na sa Exclusive Economic Zones. Kaya noong November twenty-five, rumesbak ang South Korean Coast Guard. May barko ng China na lumabag sa teritoryo at pilit nilang inaresto.
저녁 불법 어업 단속 중 표를 끊고 도주하던 중국 어선 두 척을 해경 고속단정 두 척이 약 십일 킬로미터를 추격한 끝에 붙잡았습니다.
Gumamit pa sila ng tear gas para mapaakyat sa deck ang mga crew.
중국 어선들은 우리
Parang eksena sa action movie, grabe. Pero teka, sino itong mga pasaway? Sila ang tinatawag na Little Blue Men.
해경이 나타나자 도주를 시작했습니다.
Hindi ito cartoon, kundi China Maritime Militia. Sila ay military-backed, ginagamit para i-assert ang territorial claims. Sabi ni Beijing, wala kaming kinalaman dyan. Pero mukhang sponsored trip yan para manghuli ng isda.
중국 어선들은 우리 배타적 경제수역에서 허가를 받지 않고.
Importante ito dahil sa Taiwan at sa Pilipinas, alam natin ang isyu ng paglapastangan ng China sa teritoryo at sa kanilang illegal fishing. Pareho tayo ng nararanasan ito. Maging mapanuri tayo. Ingat po kayo dyan sa Taiwan at sa Pinas.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.